Good morning, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad, yung mga kababayan natin, yung mga Filipino community dyan sa abroad. Ayan, shout out sa inyo guys. For today's vlog ay magluluto po tayo ng paksiw na pata. So tara guys, samahan nyo ako. Papakita ko sa inyo guys ang KBR version. Okay, samahan nyo ako sa kusina. Ayan guys, dito na tayo sa kusina. Hugasan na natin yung pata. Ayan. Nabili lang natin to ng 490, 270 ang kilo doon sa papuntang Galas. Hugasan natin mabuti. Ayan. Mga tatlong hugas. Ayan o. Mekos-mekos lang natin. Ayan guys, pakukuluan na natin, palalambutin natin ng isang oras tong pata. So, lalagyan natin ng konting toyo. Ayan. Ayan, konting asin. Para pag malambot na siya, ilasa na siya dyan. So, saksak na natin yung cook. Ayan guys, sisilipin na natin ha. After the 45 minutes, sisilipin natin kung anong nangyari. Ayan, sobrang kulo na guys. So, i-reduce muna natin ang tubig. Pagkatapos ilalagay na natin yung mga sangkap. So, mamaya balikan natin guys. After 45 minutes ulit. So, siguro naman malambot na yun. Okay? Ayan guys, ilalagay na natin yung banana blossom.
Tapos yung ano, ilagay na natin yung bawang. Ayan, pagtapos maglagay na tayo ng asukal. Maglagay muna tayo ng 5 kutsara. So, ayan. Antayin natin lumapot guys. Pagkatapos nyan, okay na yan. So, abangan nyo guys ha. Abangan nyo guys to sa YouTube channel ko, KBrtv. Ayan po. KBrtv po sa YouTube channel. Abangan nyo po yung aking video dun. Okay? Thank you for watching guys. God bless us all. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Nag-love shoutout sa inyo dyan guys. Ayan po. Ayan guys. Sa tingin ko okay na to guys. Kalas buto na to, huh? Wow. Panalo na to guys. Hindi lang to pang ulam, pampulutan pa to guys. So ayan guys. Tapos na tayo guys sa pagluto natin. Gawin nyo to guys sa pata. Okay? So thank you for watching guys. God bless us all.